So, hi guys! So, ato na ni siyang ibutang sa Ziploc ang atong mga buwad. Para safe na safe. Para every time nga magkuan ta, magluto ta, <clears throat> ato na lang siyang ilagay sa Ziploc guys. Parang amoy ba, hindi masyadong maano dito sa bahay. Ayan. Lagay natin ito sa Ziploc. Grabe guys, makakaon na dyan sa buwad rong adlaw. Ayan. Para safe yung amoy. Ang dami guys, no? Ang laki ng Ziploc. Siyempre, kuhaan natin ng hangin. Ayan, ang dami na natin buwad. Tapos ito rin, lagay na natin ito sa Ziploc. Kasi pag nabuksan mo to guys, mag, mag ano na to eh. Hindi na siya sealed ba. Lagay natin siya sa Ziploc. Isang taong ano na natin. Uy, ang laki pala niya, oh. Ayan, oh. Ang dami pala niya, oh. Pusit to guys, pusit! Ay. Hindi kita ka-diet ani pumaka. Nga ako din siya ibutang sa dako nga Tupperware para kanang sealed na sealed yung amoy ba. So, lagay natin siya dito sa Ziploc. <clears throat> Humot kaayo ang pusit guys. Pero humot kaayo. Mm, diba? Ang dami. Kuha natin ng hangin. Na makaluto na jud ko ani ba rong adlaw ba? Mm. Ito ni sealed. Happy kay ang person guys. Oy, syempre. Napatilawon na akong bana ning mga buwad nga galing Pilipinas. Nya kanila yung danggit guys. Oh. Lagot kay ko sa akong kuan, akong buwad pinikas kay. Nabila na maho na akong buwad guys. <laughs> Nanay maho na akong buwad. <coughs> Ato na siya ibutang sa Ziploc para ma-secured. Pero nangangamoy tuyo na talaga ako guys. Ito ang pinakamadami. Nasali na yung ko. Wala, napuno siya guys. Oh. Puno siya. Sakto ra gid siya eh. Sa Ziploc. Oh. Nakalami. Yan na ay lemon.
Mm, da. Ang buwad ni Inday naabot na sa Amerika. O, di ba? May pang buwad kay nakaabot nag Amerika, guys. Wala siya visa. <laughs> No visa required ang buwad. Ato ni siyang i-lock. Ayan, nakalock na siya, guys. And then lastly is itong ating buwad na buo. Ito na lang sana yung kinuha nila, guys. Eh, kasi less favorite ko talaga itong buo. Gusto ko talaga yung yung ano ba, yung tinikas ba. Lagot kay kudo. Lagot kay yung person. Hmm. Ito na siya ibutang sa dako nga bag. Hmm. And then, ilagay na natin sa Ziploc. Hmm. Grabe, syaro. Ang lalaking isda, guys. Ito na siyang ano. Ayan, ayan, gwapa na kaya itong buwad, guys. So, daghang buwad, ay, ah, daghang kayong buwad. So, that's all, guys. Mga magluto na tag buwad. Mm. Alright, thank you for watching. Bye!